Samantala, isang container van na naglalaman ng mahigit dalawang bilyong pisong halaga ng shabu at naharang po ng otoridad sa Manila Port Area. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Hindi humihinto ang gobyerno upang masawata ang iligal na droga sa bansa. Katunayan, ipiniresenta ngayong araw ng Bureau of Customs ang higit three hundred twenty-three kilo ng hinihinalang shabu na nasabat sa Manila Port Area nitong Miyerkules. Nagtulong-tulong ang B O C, Philippine Coast Guard at Philippine National Police sa pag-surveillance sa kontrabando bago pa ito makalabas ng pantalan.
This operation is a joint collaboration between uh, Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine Coast Guard, the P A O C, and uh, the P N P. We identified a container van allegedly container, containing, uh, containing uh, dangerous drugs, particularly shabu.
Nagkakahalaga ng two point one nine billion pesos ang bulto ng shabu na galing sa bansang Mexico. Sabi ng B O C, noong Pebrero pa nasa port area ang container van, pero deklaradong naglalaman ng karne ng baka. Pero nang dumaan sa x-ray, dito na bumulaga sa kanila ang daan-daang kilo ng shabu.
High-tech na po yung mga x-ray natin. Mga one to three minutes po per container. And uh, every container passes through the risk management office parameters, wherein pag high risk po siya, dadaan po siya sa x-ray.
Hindi muna tinukoy ng B O C kung sino ang nagtangkang magpuslit ng mga droga sa bansa. Pero kasama na sa investigasyon ang consignee ng shipment na umano'y sales bit within O P C. Tiniyak din ng mga otoridad na hahanapin nila at kakasuhan ang mga sangkot sa pagpapasok ng droga sa bansa.
We are one in this, and uh, we are reassuring, we, we are giving uh, assurance to our uh, uh, public, to the public that uh, ang inyong uh, kapulisan kasama ang iba't ibang ahensya, ang uh, maigting na koordinasyon at collaboration, we are one against uh, this uh, menace, the problem on illegal drugs.
Ito na ang pangatlo sa pinakamalaking nasabat ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pagtitiyak ng B O C, P N P at iba pang ahensya ng gobyerno, hindi pa ito ang huli dahil wala nang makakalusot sa pinaiiral ngayon na kampanya kontra iligal na droga. Luisa Erispe para sa Bayan.